Good afternoon mga bossing dyan. Welcome back again. So ayun, meron tayo itong babaklasin na rack and pinion ng Nissan Escapade, Nissan Urban. So nauubos lagi yung kanyang ATF. Gada pihit ng manobela ay kumakat sa ilalim. So ayun mga bossing, at samahan nyo ako. Ayan mga bossing, oh, ito na po yung rack and pinion. Kinalas na po namin sa ilalim. Ayan, dito po nagdadaan yung ATF. Ayan oh. Makikita nyo po yan, ATF po yan. Bawat pihit ng manobela dito lumalabas yung ATF niya. Ayan, tagkabila makikita nyo rin ito mga bossing. Oh, ayan oh. Naglalawa siya. Ayan oh. Nasabot na punta yung mga ATF niya. Ayan. So titingnan natin itong kanyang shafting. Kapag ito'y may tama na yung shafting niya, papa-chrome natin to. Itong shafting na to, napapag-chrome po ito. Tapos ipapalitan po natin ng mga oil seal yan. Isang set po yan. Yung set ng rack and pinion. Ayan, ang oil seal po yan, may oil seal po yan dito. Para hindi lumabas yung ATF. Tapos meron din po siyang oil seal din dito yan. Gawin dito yan, ito. Tapos may oil seal rin po dito yan. Isa saka bali ito, oil seal din po ito, bali ito dito. Para hindi naman tumapon yung ATF niya. Bali apat po yan. Tapos yung iba o-ring. Ayan. Tatanggalin na po namin yung kanyang rack end bago natin pag-iwa-hiwalayin itong mga parts nito. Ayan. Tanggalin po ito. Ayan, naglalawa na po yan, oh. I-overhaul ko po itong rack and pinion na to. Ayan. Tatanggalin itong mga fittings na to. Hindi po pwedeng magkabaliktad yung fittings na ito. Ayan, yung supply niya saka yung return. Mangyayari niyan kapag nabaliktad yung mga tubo nito, magwa-wild itong manobela niya. Mapalag. Di po mapipigilan yun sa lakas ng pressure ng pump. Ayan. Kaya kung ano po yung pagtanggal natin itong mga tubo na to, ay ganoon din po natin ibabalik para po hindi mag-wild yung manobela. Ayan.
Ayan mga boss, oh, kinamitan lang namin ng vice grip kasi kapag liabe, nabibilog na lalo. Ayan, bilog na. Kaya ang ginawa namin, nagbinice grip na lang po namin dahil kinain na po yung mga parts niya ng kalawang. Ayan, ayan po. Talagang di po maiwasan dito po yan sa may Hagonoy, Bulacan. Ayan mga bossing, oh. Ayun, oh. Buti bumigay.
Tigas, hindi bumigay. Tigas.
Ayun, hindi pala bumigay. Bumigay pala yung vice grip. Ayan mga boss, oh, talaga nabibilog. Kalawang, oh. Tindi oh ng kalawang. Kaya po mangyayari yan, gagamitan natin ng ano yan, papalambutin natin ng W40, ng ano, brake fluid. Ayan, papatakan lang namin dito para yung kalawang niya malusaw, matinag siya sa pagkakatulog. Ayan, oh. Yun. Yan lang po yung mabisang teknik yan. Kapag halimbawang hindi nyo na talaga kayang tanggalin, eh gagamitan na po natin ng pinagbabawal na teknik. Yung Kaging Bunshin technique. Ayan. Ayan mga bossing. Kalas-kalas na po namin to. Bali po itong shafting na to. Ayan, makikita nyo yan. May mga kalakalawang na. Ayun, malalim na po yung mga bossing. Bali mangyayari dito, papa chrome to, papailamusan ng chrome. Ayan mga bossing, para yung oil seal na ikakabit natin ay siguradong hindi magkakaroon ng leak. Ayan, ito naman po yung oil seal na tinanggal po natin. Ayan, bali apat po yan, saka may o-ring. Ayan, ito yung o-ring nyo, flat na flat na. Ayan, dito po siya nakalagay yung oil seal. Isa rito, saka po dito. Bali ang ginamit naming special tools, kung wala kayong special tools na pantanggal, ayan, pinitpit po namin yung bakal na yan. Ayan, parang round ball lang yan. Ayan, ito po yung ginawa naming pangkalawit dito sa oil seal. Ayan, kinalawit po namin yan dito. Pag ano rin, saka pinapaluan po siya rito. Ayan, ito yung oil seal na kinalawit namin. Ito po yun, malaki. Ayan mga bossing. Thank you for watching mga bossing. God bless you all.